Nilalangaw umano ang ticket ng laban ni Undisputed Super Bantamweight Champion Naoya The Monster Inoue na nakatakda nga pong ganapin sa May 4 sa T-Mobile Arena, Las Vegas. Hindi daw po umano masaya ang Team Inoue sa tila hindi maayos na pagpopromote ng Top Rank sa laban ni The Monster. Ayon po yan sa ating trusted source. Ito po't basahin natin ang kanyang report. Told by multiple sources, Inoue tickets at T-Mobile Arena in Vegas May 4 on ESPN are totally dead. So dead, the tickets should be given last rites. And Team Inoue isn't happy about the promotional club, the promoter, none other than Top Rank. That's boxing at Top Rank nowadays. So yan na nga po mga amigos yung sinasabi ng Team Inoue sa mga taong pilit na pinapalabas ng Japan si The Monster. Napakarami mga boxing analyst nga po, pati na rin mga dating boksingero ang nagsasabi na dapat lumaban si Inoue sa Amerika. Pero buwelta nga po ng Team Inoue, eh wala pong problemang lumaban sa kahit anong bansa. Basta't ang importante eh matumbasan o malagpasan yung kinikita ni Inoue sa loob ng Japan. Kumbaga mga amigos, halimbawa ikaw kumikita ka ng 150,000 pesos sa loob lamang ng Pilipinas sa iyong pagtatrabaho. Mag-a-abroad ka pa ba kung ang kikitain mo lang naman ay nasa 80,000 pesos? So ganun din po yun sa parte ni Naoya Inoue mga amigos. Kaya hindi po siya lumalabas ng Japan. Eh dahil malaki nga po yung kinikita niya sa loob ng Japan kumpara sa kung lalabas pa siya. Kahit masabihin mong sa Amerika pa yan. Ngayon tulad nga po sa senaryong ito no, sa Las Vegas sa T-Mobile Arena na may seating capacity na 20,000. Hindi nakasisiguro ang Team Inoue kung mapupuno nila ito o mangangalahati man lang. So sayang po yung gate revenue. Kumpara sa kung sa Japan ginanap ang laban eh 55,000 seating capacity, maning-mani lang kay Inoue na punuin. So yun po yung hindi maintindihan o ayaw intindihin ng mga haters ni Naoya Inoue. Basta pinagpipilitan lamang nila na takot si Inoue lumaban sa labas ng Japan. Pero ano kaya ang dahilan kung bakit nilalangaw ang ticket ni Inoue sa Las Vegas? Well, para sa akin mga amigos, ang may malaking kamalian dyan ay ang Top Rank. Dahil unang-una mga amigos, bukod sa wala nang dapat patunayan si Inoue sa Super Bantamweight Division, kumbaga kahit pagmasdan nyo po yung rankings ng Super Bantamweight Division, eh parang wala na pong banta na pwedeng tumalo kay Naoya Inoue dyan sa mga yan. Tapos isasagupa mo pa si Inoue kay Ramon Cardenas na halos wala rin pong nakakakilala sa Amerika. Wala pong public demand sa Inoue versus Cardenas. Tapos yung undercard pa po ng Inoue versus Cardenas eh hindi rin ganong kagaganda. Tulad nitong Espinosa versus Vasquez. Number 10 contender lang itong si Vasquez para kay Espinosa. Tapos yung ibang undercard mga amigos eh yung mga rising star na po. Tulad ni na Rohan Polanco at Emiliano Vargas. So hindi talaga ganong kaganda yung event mga amigos. Parang si Inoue lang talaga yung babayaran mo sa ticket kapag bumili ka. Kaya para sa akin kamalian ng Top Rank ito. Siguro much better kung kinuha na lang nila yung laban ni Inoue nung nag-decide na si Inoue umakyat sa featherweight division. Pero anyway mga amigos, maaga pa naman po, April 5 pa lang.
May isang buwan pa sila para i-promote ang laban. Matatandaan yung huling naging laban ni Canelo Alvarez sa T-Mobile Arena, e flop din po yun noong unang ratsyada ng bentahan ng ticket. Pero nakabawi noong mismong araw ng laban. So diskarte na lang po yan ng Top Rank kung tatapisan ba nila yung presyo ng tickets, magdadagdag ba sila ng mga mabibigat na pangalan sa undercard. Kaya huhusgahan po natin itong boxing event na ito na nilangaw pagkatapos na po mismo ng laban. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.